Assalamualaikum mga kapatid. Usapang salvation tayo mga kapatid. Saan kayo dito salvation? Salvation sa Catholic or salvation sa Islam? Tara ating pakinggan ang maikling pagpapaliwanag ni Ustad Javier dahilan kung bakit siya lumisan sa Catholic. Tapusin ang video para may matutunan. Tara!
Sinabi niyo po na kayo ay dating Kristiyano.
Mm.
Bakit Islam pinili niyo pong relihiyon at hindi Kristyanismo?
Masya Allah. So, ibig sabihin, kwento to ng pagyakap ko sa Islam.
Opo, opo, opo.
Opo. Ah, mahaba eh. Actually, ni-YouTube ko yan eh. Eh opo, kung si sister ay may oras mag-search, mas detalye yon.
Opo, actually, napanood din ko po siya. Mashallah.
Pero, ganito kasi. Kung ako tatanungin, bakit ako nag-Muslim? Maraming dahilan. Pero kung meron lang akong papipiliin na isang dahilan, ayun ay yung may kinalaman sa, pakinggan nyo ah, salvation, kaligtasan.
Opo. Salvation, kaligtasan po, ano?
In the first place, kaya tayo nagre-reliyon dahil naniniwala tayong may kaligtasan sa kabilang buhay at merong kasawian.
Tama, tama.
Kung hindi ka rin lang naniniwala, naniniwala na sa kabilang buhay ay may impyerno, may paraiso, ba't ka magre-reliyon?
Mhm. Subhanallah.
Katulad ng mga atheist. Hindi na nagre-reliyon eh, dahil ang iba sa kanila naniniwala, after this life, wala na.
Opo, opo. Atheist po ito, ano?
Chance lang to lahat eh. Oh, atheist.
Mm-mm.
Pero kung naniniwala kang may araw ng paghuhukom, at pagkatapos ng araw ng paghuhukom, may nagtatagumpay at merong nabibigo, magreliyon ka.
Opo, opo.
Okay? Ngayon, bilang isang namulat sa Kristyanismo, i-recap ko lang ha, may doktrina ng salvation sa Christianity at may doktrina ng salvation sa Islam.
Opo, sige po. Islam, opo.
Okay? I-compare nyo po, dito nyo i-focus ang inyong research.
So may pagkakaiba po ba ang salvation ng uh, kap- malaki po ba?
Malaki. Malaki pagkakaiba.
Subhanallah, subhanallah. Sa Opo, opo.
I-recap ko kayo ha. Ito sa mga kababayan natin, kasamahan natin na mga not yet Muslim, ang karamihan, hindi lahat, pero almost ninety percent or mas higit, ang salvation ay sa pamamagitan ng uh, dugo ni Jesus Christ.
Mhm. Opo. Mhm, mhm.
Kaya dito dumating si Jesus Christ para tubusin ang the so-called original sin.
Makasalanan nating mga tao?
Oo, may namanang kasalanan mula sa magulang na si Eva at Adan.
Opo, opo. Mhm.
So lahat ng salinlahing tao, nasa sinapupunan pa lang, ng tiyan, hindi pa lumalabas, may original sin na yan. Kaya dumating si Jesus Christ, tinubos yung kasalanan na yon sa pamamagitan ng kanyang dugo, kaya gano'n na lang kaimportante ang crucifixion.
Mm, opo, opo. Mhm.
Yan ay doktrinang kinamulatan ko. Kailangan mong tanggapin yan dahil kung hindi mo tinanggap yan, walang salvation.
Masya Allah.
Para, para i-summarize, para ka maniwalang, para ka maligtas sa kabilang buhay, tanggapin mo si Jesus Christ na siya ang nagtubos ng iyong kasalanan.
Subhanallah. Opo.
Kailangan siyang mamatay dahil naparito siya para tubusin ang kasalanan mo.
Subhanallah. Opo, opo.
Ito ang doktrinang itinuro sa atin nung tayo ay Kristiyano.
Mhm, mhm.
Kung magmumuni-muni ka, dito ako talaga nagpakalalim sa pag-aaral ng pananampalataya.
Opo.
Bakit? Unang-una, yung pagiging makatarungan ng Diyos ay nagiging malabo kung ganito ang uri ng salvation. Bakit malabo? Isipin mo, Ustad, pagpanganak mo sa mundo, may kasalanan ka.
Subhanallah. Wala ka pang ginagawa, may kasalanan ka na.
May kasalanan ka. Bakit?
Subhanallah.
Dahil yung magulang mo, billion, million years, ay kumain ng punong sa bunga ng punong kahoy, si Eva at Adan, at hanggang ngayon nasa iyo yan.
Si Eva ito, ano? Mhm.
Samantalang tayo ay nagtuturo na ang Diyos ay pinakamakatarungan.
Allahu Akbar.
So, paano kang bibigyan ng kasalanan ng Diyos? Samantalang sa Islam, naniniwala tayo, ang bagong panganak ay walang kasalanan.
Kasalanan. Opo, opo. Masya Allah, Masya Allah.
So, yan ang una. Ba, makatarungan ng Diyos. So, bakit ang usapin ng salvation ay hin- malabo sa ganitong uh, senaryo? Number two, kung si Jesus Christ ay naparito para tubusin ang kasalanan, pinag-iisip ko lang si Gemma, no?
Gemma, opo, opo.
Dumating siya dito para iligtas kasalanan mo. Okay?
Okay.
Bakit nung ililigtas niya na, yung saktong, yun ay talagang dahilan kung ba't siya naparito, nung pagpako sa cross, bakit sinabi daw ni Jesus Christ sa Bible, Eli, Eli, lama sabachthani?
Opo.
Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ko pinabayaan? Kung nakasalalay sa kanya ang kaligtasan mo, ano mapipil mo?
Subhanallah.
Eh, dapat ang sinabi ni Jesus Christ, Gemma, nagawa ko na. Nagpapako na ako.
Subhanallah.
Para sa inyo, yung kasalanan nyo, tinubos ko.
Subhanallah.
Pero ano mapipil mo, Sister Gemma, kung sinabi ni Jesus Christ, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Para bang wala sa usapan ni Jesus Christ at ng kanyang Diyos na dumating ka dito para iligtas si Gemma.
Tama. Opo, opo. La hawla wala quwata illa billah.
So, maraming conflicting issue dito. Okay?
Opo, opo.
Pag dito, dito kayo magpakalalim. Pinag-uusapan ng reliyon, bakit ka nagpapalit ng reliyon? Dahil naniniwala kang may kaligtasan. Okay? Sa Islam, paano ang kaligtasan? Dito ako nabighani eh, dito ako nagandahan eh.
Bismillah, Ustad. Ibahagi po natin sa ating mga kapatiran.
Ang kaligtasang tinuro ni Adan, ni Noah, ni Abraham, ni Moises, ni Solomon, ni David, ni Jesus Christ, at ni Muhammad, Pare-parehas lang.
Mhm.
What?
Na mga propeta ito ya Sheikh, no?
Ng mga propeta, simula nung unang nagkaroon ng tao hanggang sa dulo, walang pagbabago.
Opo, opo.
Walang pagbabago.
Allahu Akbar.
At pare-pareho, ibig sabihin at ginawang madali, walang kailangan ipako sa cross, walang kailangan mamatay.
Subhanallah.
Makatarungan ng Diyos, di ba?
Opo, opo.
So, pinadala niya yung, nagkasala kayo, para ko kayo patawarin, papatayin ko yung anak ko. The only begotten son.
Subhanallah.
Dahil yung dugo niya, importante. Bakit ginagawa nating uhaw ang Diyos sa dugo ng kanyang anak?
La hawla.
Walang ganun doktrina sa Islam. Paano? Para maligtas kayo, sabihin nyo, La ilaha illallah, taos sa puso nyo, nauunawaan nyo, at tanggapin nyo kung sino ang propetang pinadala ko.
La ilaha. Mhm.
Ano ibig ko sabihin?
Allah.
Kung nabuhay ka sa panahon ni Moises, kailangan sumunod ka kay Moises. Ang sasabihin mo, La ilaha illallah, Musa Rasulullah.
Opo.
La ilaha illallah, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah, at si Moises ay sugo ni Allah, sundin mo siya dahil siya ang daan.
Mhm. Allahu Akbar.
Eh, nabuhay ka halimbawa sa panahon ni Abraham.
Abraham.
Sabihin mo, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban si Allah at si Abraham ay kanyang sugo.
Mhm. Masya Allah, Masya Allah.
Nabuhay ka sa panahon ni Jesus Christ.
Jesus Christ. Mhm.
La ilaha illallah, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah at si Jesus ay kanyang sugo.
Mhm. Jesus. Allahu Akbar.
Saan ba tayo nabuhay ngayon? Sa huling panahon, panahon ni Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi
La ilaha illallah, walang ibang Diyos na dapat sambahin at si Muhammad ay kanyang propeta at huling sugo.
Masya Allah, Masya Allah.
Walang pagkakaiba. Nagkaiba lang sa mga propeta.
Opo, opo.
Bakit? Dahil sa paglipas ng panahon, may kalaban kasi tayong mga tao eh. Nariyan ang sinumpang Satanas at nangako siya, sumumpa siya na patuloy niya tayo ililigaw.
Mhm.
Kaya pagdating ng isang propeta, mga taong maliligaw, isang uri ng pagkaligaw o malaking uri, yung sasamba sa rebulto, <laughs> kanina pinag-usapan natin.
Allahu Akbar. Opo, subhanallah. Opo, opo. <laughs>
Tapos, darating, mawawala ang tunay na turo, magpapadala na naman ang Diyos ng bagong propeta.
Bagong propeta. Opo.
Magpapadala na naman ng bagong propeta.
Mhm.
Mawawala, magpapadala na naman ng bago. Hanggang dumating kay Jesus Christ, hanggang dumating kay Prophet Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaya naman, tingnan mo ito, Ustad, ha, pang final. Ang isang Kristiyano at tayong mga Muslim, kung ilalagay in percentage ang ating paniniwala, siguro sabihin natin ninety percent para halos parehos tayo. Naniwala ka kay Noah, naniwala ako kay Noah. May barko yun, di ba? Malaking barko nila.
<laughs> Tama, tama.
Bumaha, yung mga hayop, nilagay nila doon.
<laughs> Opo, opo.
Naniwala ka kay Moises, kami rin, hinati yung dagat.
<laughs> Subhanallah.
Naniwala ka kay Abraham, pareho kami. Pareho tayo ninety percent. Bakit pagdating kay Jesus Christ, pagdating kay Muhammad, nag-iba tayo?
Magkaiba na. Opo, opo.
Ibig ba sabihin, pagdating ni Jesus Christ, sa kasaysayan na ito, binago ng Diyos yung paraan niya?
Allahu Akbar.
Ayaw ko na ng mga paraan na nauna. Ngayon, ipapako na kita kasi nagbago isip ng Diyos.
Subhanallah, subhanallah.
Tapos pagdating ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, binalik na naman niya kung ano yung mga naunang katuruan ng mga propeta.
Tama, tama. Masya Allah.
Pinag-iisip ko lang yung mga kababayan natin.
So, napakagandang sharings ito, Sheikh, para sa ating mga tagapakinig, no?
Hmm. Hmm.
Lalong-lalo na sa mga non-Muslim. Subhanallah, subhanallah.
Hmm.
Ka- ako din po, Sheikh, ngayon lang ngayon ko lang narinig na ganun pala ang uh, doktrina sa salvation, no?
Hmm.
Sa uh, mga kapatiran nating Katoliko, no?
Kaya pag tinanong ka, bakit ka nag-Muslim? Balik Islam ka. Eh, may kaligtasan eh. Nalalabuan ako sa kaligtasan ng Christ- Christianity. Pasintabi sa mga kababayan nating uh, nanonood na non-Muslim.
Opo, opo, opo.
Pero kung tinanong nyo kami, diyan kayo mag-focus sa issue na yan. Salvation ang dahilan kaya tayo nagre-reliyon. Kung ang salvation ay maraming katanungan, sa tingin ko dapat magmuni-muni kayo.